Natin itong mga kumot na to, galing Japan po yan. Itong kumot natin na to, napakarami niyan. Halos isang buong e-bike po yung puno niya, no? Yan, no? Benta natin to ng 100 each yung mga kumot natin. Napakaganda po ng mga kumot na to. Napakalambot talaga. Makapal, malambot. Ganon. May depende yan. Meron manipis na kumot din dyan. May makapal.
Kuya, yung kulang ko nung ano, thank you ah.
Ah, thank you, te. Yan, binibenta natin itong mga kumot na to ng 100 isa. Yan, napakamura na yan. Bargain na natin yan. Pag tatlo ho kinuha nyo, bibigay ko ng tatlo. 200. 200. May libre na kayong isa niyan. Pag tinatlo 200 nyo. Yan. Punta na po kayo ngayon dito sa Surplus ni Riri. Please like, share, and follow para sa update ng aming paninda. Always remember, sa Surplus ni Riri, tindero ang tumatawad. Ano?
Tindero tumawag.
Sa Surplus ni Riri,
Tindero tumawag.
Sa Surplus, Tindero ang Tumawad.
Ni Riri. Tumawag.
Yan. God bless and have a nice day.